So magandang hapon mga tol, magandang hapon. So andito na naman tayo sa deliver, no? So magandang hapon mga tol, magandang hapon. So andito na naman tayo sa deliver, no? So nag-deliver tayo mga tol, nag-deliver. Andito tayo ngayon sa North Caloocan. North Caloocan Phase 1. Kanina nasa Phase 4 tayo, no? North Caloocan ang deliver natin ngayon. Dalawa. So Phase 4 sa Phase 1 tayo pagitan. So yun. So welcome to my vlog, no mga tol. So ito, deliver din tayo ngayon. Deliver, deliver. North Caloocan. North Caloocan from Pasay, no? From Pasay tayo galing. So yun, kung may mga bago lang dyan nanonood sa aking channel, no? Huwag niyo kakalimutan i-like and subscribe. So para ikaw ay notify sa aking channel, no? Huwag kakalimutan pindutin ang bell, notification bell, no? Para ikaw ay updated sa aking mga bagong videos. So ayun, rat tayo. Mapunta tayo ngayon ng East Abla. Last delivery natin yon, East Avenue, no? So ilang minutes? 39 minutes to 40 minutes tayo tatakbo. So okay lang naman malayo yung delivery natin kasi nag-ano tayo, nag-tune up tayo kahapon ng motor, no? Nagpa-tune up tayo, so okay lang. I-brake natin bagong change oil, bagong palit ng clutch lining, no? So ay tayo Senate Village. So village yung Senate yung delivery natin.
So, rat-rat tayo para matapos na tayo. Baka tayo sabi nyo, no? So, rat-rat na safe naman. Hindi naman tayo mabilis magpatakbo. Hindi nga tayo maabot ng ano, 60. Yung 60 lang tayo, 60 ang takbo lang natin, no? 60 lang sagad na yun, no? Yung 40 na pinakamabilis natin. So, kala ko kasi ang delivery is South Caloocan lang. Sabi ko South lang. Hindi naman sila na ano. Hindi talaga nagsasabi na North pala. North Caloocan sa Barte. Lampas pa lang sa Barte. So, malayo, no? So, okay lang, okay lang. At least, may biyahe tayo kaysa wala. Okay lang naman at least, may ride-ride tayo, stroll, stroll. So, tatlo lang naman yung deliver natin, no? So, buti hindi tayo inuulan ngayon. Wala pang ulan, hindi pa bumabagsak ang ulan. So, tama ba? Saan? So, okay ba yun? So, ito minsan nakakalitong daan, no? Stop, boys. Wala kang helmet.
Noong nakaraan, hindi ko na-vlog yung nag-deliver ako ng Valenzuela, ano? Malayo din yun. Sobra. Sobrang init ng puwet ko noon, mga tol. So, hindi ko na-vlog talaga yung pagka yung mga malalayo ang biyahe, no? Yung Pasay, Muntinlupa, Parañaque. Tapos pupunta kang Quezon City, sabay punta kang Valenzuela. Ako, pagod ako noon, tapos kandaligaw-ligaw na pa ako sa EDSA noon, time na yun. Ilang beses akong umikot sa ano. So, no, ilang beses ako umikot sa EDSA nung paikot-ikot, paikot-ikot kasi hindi ko talaga abisado ang EDSA. Pupunta akong Pasay, mapupunta akong ano, Ayala, Makati. Sa lakas ng tama ako noon. O, yung delivery ko noon, alauna. Alauna ang delivery ko noon, no? Tumama, alas 2 pasado noon, sa kakandaligaw-ligaw ako sa EDSA. Grabe yun, naubos yung gas ko, no, mga tol. So, ang tara pag di mo kabisado kasi first time talaga mag-deliver. No, so, kasi nawalan tayo ng trabaho. Nawalan tayo ng trabaho, so, extra extra muna tayo, hindi pa tayo pinapabalik sa trabaho, no? So, ewan ko kung may balita pa ba? May balita pa ba dun o wala na? So, hintayin lang natin maging okay yung lahat, no? Hintayin lang natin maging okay yung lahat. Maka-apply tayo sa... Kasi ngayon, ang ano ngayon kasi ngayon, delivery talaga eh, malakas eh. Please stay at home, pandemic pa. So, hindi man pa ngayon ang delivery rider, no? Nandito na tayo sa, ano ba to? Eh, Caloocan pa rin. North Caloocan pa rin. Susano Road, Susano Road. So, shoutout nga pala dyan sa mga SYM, no, mga owner. Dito sa Susano, marami rito eh. So, sa mga SYM Nation natin dyan yan, SYM Nation Rider Club, ang kay Christopher, no, shoutout sa'yo. So, ayan yung mga owner ng SYM natin.
Yun, kasya naman pala. O, di ba? Ito yung kagandahan pag traffic, no? Kaya mga delivery rider, no, alright eh. Depende na lang kung naligaw ka eh. Late ka talaga. Gaya nangyari sa akin sa EDSA. So, last deliver natin, no? Last deliver natin to, East Avenue. Sa NLEX, mga tol, may NLEX. So, hindi tayo papaligaw dyan kasi yung nakaraan nasa Valenzuela ako. Valenzuela ako, papunta ako NLEX. Papasok ako dapat, but kaya lang may ano doon, pasok ka na pwede kang mag U-turn pero one way lang siya. So, ayun na. Ano to, one way? One way siya talaga mga tol.